Why are we disappointed sometimes? Why do we feel depressed sometimes? Bakit nalulungkot tayo minsan? Bakit nawawalan tayo ng gana? I think we get disappointed and depressed because we could not accept the bad things that had happened to us. Sometimes we are full of sadness and sorrow because we cannot accept bad things will happen to us. Yan yung minsan at madalas dahilan ng ating lungkot dahil hindi natin matanggap yung mga masasamang nangyari sa atin. Nalulungkot din tayo. Ito ay dahil hindi mo rin matanggap yung masama pang mangyayari sa iyo. Tayong lahat kasi ninanais natin, puro mabuti, puro maganda ang mangyari lang sa atin. Is that bad? Is that evil? Masama ba ang naisin mo, puro mabuti at maganda lang ang mangyari sa iyong buhay? I think no. It's not bad to become an optimist. It's not evil to become hopeful. Walang masama sa pagnanais mo. Gusto mo puro tama, mabuti at maganda ang mangyayari sa iyong buhay. Pero kung ito lang ang panay mong hinahanap, kung ito ang panay mong hinihintay at hindi mo matanggap na merong mangyayaring masama sa iyong buhay, you will always be disappointed and depressed. Oo, wag kang tumigil sa pag-aasam, pagnanasa, paghahanap ng mabuti. But be realistic. Maging makatotohanan ka naman. At ano po ang katotohanan ng ating buhay? Na meron at merong mangyayaring masama sa ating buhay. The quicker that we accept that bad things had happened to us and bad things will happen to us, the quicker that we will be happy, the quicker that we will be at peace. Opo, katotohanan yung kasabihan na kung ano ang sinuksok, siyang mabubunot. Amen? Katotohanan din po yung kasabihan na kung ano ang tinanim, siyang aanihin. Pero baka makalimutan natin, hindi naman lahat ng iyong sinuksok, mabubunot mo. Baka niloloko natin ang ating sarili, ayaw natin tanggapin ang katotohanan na hindi naman ibig sabihin, pag tinanim mo, aanihin mo. It's not all the time that what we plant, we will reap. At yan po ang pinapaalala sa atin ng Ebanghelyo, na expect bad things will happen with your work.
Expect that you will experience bad things in your life, no matter how hard you will be planting, no matter how hard you will be working. You will experience these setbacks. Makakaranas ka ng mga masasama, ng mga problema. Pinaliwanag ng ating Panginoon, itong talimhaga, nagtatanim itong tao. Nagtanim siya pero hindi naman lahat ng tinanim niya, inani niya. Bakit? Yung mga iba kinain daw ng hayop, ng mga ibon. Yung iba tumubo pero sinakal ng mga tinik. Yung iba ay nakarating sa lupa na hindi mataba, mabato, hindi tumubo. Pinapaalala ng Diyos sa atin, asahan natin ang mga hindi natin inaasahan. Expect the unexpected. At ang mga tawag po dito ay mga hindi maiiwasan. These are the inevitables in life. There are birds that will eat up your effort. There will be thorns that would choke you up. There would be the heat of the sun that will dry you up. Meron at meron talagang maninira sa iyong mabuting gawa. At pag nangyari yon, tanggapin mo lang. At pagpatuloy mo ang iyong pagtatanim, pagpatuloy mo ang iyong trabaho, pagpatuloy mo ang iyong magandang mithiin. Bakit mapagpapatuloy mo kahit na nagkaroon na ng problema at masama? Dahil inexpect mo na. Dahil hinihintay mo na. Dahil naiintindihan mo na ang buhay. Hindi po ba? Hindi naman lahat ng mga nagbi-business nagiging matagumpay. Siguradong may malulugi. Siguradong merong mababaon sa utang. Hindi naman lahat ng mga nagda-diet at nag-e-exercise ay hahaba ang buhay. Nakakabigla nga minsan yung mga iba. Napaka-healthy ng lifestyle, nagka-cancer, agad namatay. Hindi naman ibig sabihin, narinig mo ang iyong asawa nung kinasal kayo, ikaw lang ang aking pakamamahalin. Kahit anong mangyari, I will love you forever and ever until I die. And then, anong nangyari? Nanlamig, nangalibang bahay, ayaw nang umuwi, nawawala, wala na daw gana, hindi ka na mahal. It happens. People change. And yet, why are you depressed and disappointed? Because you cannot accept that fact. Hindi mo matanggap. Bakit tayo nalulungkot? Bakit po tayo nawawala ng gana? Kasi hindi natin inasahan at hindi natin matanggap na meron palang mangyayaring masama sa ating buhay. At minsan nga sinisisi pa nga natin ang Panginoon eh. Di po ba? Palagi natin tinatanong, kung ang Diyos talaga mabuti, bakit may masama na nangyayari sa akin? The goodness of God, remember this, my dear friends, is not what you expect. Yung kabutihan ng Diyos, ay higit pa sa iyong pag-unawa. Pero tinuturuan tayo ngayon ng Panginoon. Gusto mong maging masaya, gusto mong maging payapa. Kasama yan sa sangkap ng buhay. Unawain natin, unawain mo. Asahan mo yan na masisira at masisira ang iyong plano, ang iyong trabaho. Na may masama at may mali na mangyayari at mangyayari. But say to yourself, it's okay, it's all right, at pagpatuloy mo ang iyong trabaho. Bakit? Kasi may naghihintay na maganda at matabang lupa para sa iyo. Kung titigil ka, hindi mo makikita yung maganda at matabang lupa na makakapagbigay sa iyo ng napakaraming bunga, napakaraming saya. Alam ko po, nakakawalan ng gana pag sunod-sunod na yung talo natin. Amen? Pero sige lang, tignan niyo po dito sa kwento. 3 tries, sunod-sunod. Yung pong mga buto nung unang panahon, mahal po yan. Yung paghahasik, hindi naman po mura. Napakamahal nung kanyang tinatapon. Pero huminto ba siya? Kahit na alam niya na sayang? Hindi. Kasi hinihintay lang niya na dumapo dun sa maganda at matabang lupa at doon jackpot na siya. Remember this. You cannot fly if you keep on remembering that you will fall. Hindi ka makakalipad kung palagi mong inaalala, ikaw ay mahuhulog at masasaktan. Kasama yung paghulog natin, kasama yung masasaktan ka. Pero kung hindi ka tatalon, hindi ka lilipad. Ganyan din sa buhay. Kung hindi ka magpapagod, kung hindi mo susubukan, walang mangyayari sa iyong buhay. Take the risk. Try. Subukan mo. At magtiwala ka. Darating din ang panahon, matatagpuan mo yung mataba na lupa na magbibigay sa iyo ng napakaraming bunga na magpupuno sa iyo.